Tinawag ng dagat sina Albert at Giovanni. Hindi para maging mangingisda, kundi para sagupain at angkinin ang mga alon. Mababangis na alon na kailangan ko ring suungin patungo sa isla ng Halian sa Surigao Del Norte. Nakabalot sa plastik ang lahat ng gamit ng mga nakasakay sa aming bangka. Nakasuot pa ng kapote ang ilang pasahero. Nakapayong naman ang iba. Hindi pa man nakakalayo sa pangpang, alam ko na kung paano lilipas ang 3 oras na biyahe mula Surigao City patungong Halian Island.
First time niya ba biyahe?
Nababahala lang ako para sa sanggol na pasahero rin ng bangka namin.
Paglabas galing sa ospital, pagka umagahan, uwi kami dun sa ano, sa isla. Sanay na.
Nung una'y ayos pa. Pero makalipas ang isang oras, isa-isang naglaho ang maliliit na isla sa aming paligid. Unti-unting lumaki ang mga alon.
Maya-maya, sumabay na rin ang ulan. Walang sinabi ang mga kapote at payong. Basa ang lahat ng pasahero ng bangka. Maliban sa isang sanggol na nahihimbing sa bisig ng kanyang basang-basang ina at amang tagasalag ng tubig dagat. Pinakamalaking bangka sa Halian ang sinakyan namin. Pero may pagkakataong parang pinaglalaroan lang kami ng mga alon. Sa ganitong paraan, mabilis na lumipas ang 3 oras. At nang humalik na ang aming bangka sa maputing buhangin ng isla, napawi ang daluyong ng pangamba. Sa lawak na 60 ektarya, ang isla ay nagsisilbing tirahan sa 170 pamilya na karamihan ay umaasa sa dagat para sa ikabubuhay. Isa dito ang island barangay ng Del Carmen, isang third-class municipality sa Surigao Del Norte. Mapalad pa rin silang merong paaralan dito. Yun nga lang, hanggang grade 6 lang.
Mahalaga itong bagay dahil ito ay ginagamit sa paghati ng mga linya sa inyong disenyo na ginagawa.
Inuulit ang
Dito nagtuturo sina Teacher Jovanne at Teacher Albert na parehong nagmula sa kabilang isla.
Ano naman ito? Tabla, kahoy. Tinanong ako ng superintendent na Mr. Rosillo, kaya mo ba yung sahalian? Na ang balita ko, maalon doon, mahirap tahakin kasi napakaalon, napakahirap, napakalayo. Ang sabi ko, kahit anong kahirap, kahit anong kahirap, tatanggapin ko at pilit, kusa kong tanggapin, kusang loob kong tanggapin ang kahirapan na aking dadaanin. Si Joey Lagris ay nag-aaral kagabi kasi naalala niya ang
Kailangan nilang mamangka ng 3 oras patungong isla ng Socorro kung gusto nilang makasama ang kanilang mga pamilya.
gamit sa pagdisenyo ng inyong larawan sa paggawa ng proyekto. Okay.
Salat man sa gamit, dinadaan na lang sa abilidad ang pagtuturo ng leksyon sa kanilang mahihirap na estudyante.
Ito na naman. Mga babae, sa mga babae naman tayo.
Kaya marami sa mga batang aming nakausap, iniidolo ang kanilang mga teacher. Kung sa bagay, ang mga gurong laki sa isla ang pinakamatibay na ebidensyang hindi kailangang matapos sa grade 6 ang kanilang edukasyon.
Kasalukuyan pang ginaganap ang kilos.
Anong pangarap mo marating?
Gusto ko po maging chef.
Chef! Wow! Magaling ka ba magluto?
Opo.
Sa islang walang kuryente at wala ni isang karinderya, may isang batang nangangarap na maging chef.
Ano mga kaya mo lutuin? May niluluto ka na ba?
Pansit.
Pansit!
Opo. Pinakbet po. Paksiw na isda.
Paksiw na isda, kaya mo rin?
Opo.
Ikaw ba sa tingin mo kaya ka pagtapusin ang pag-aaral ng magulang mo?
Hindi po.
Hindi? Bakit mo nasabi yon?
Kasi mahirap lang po kami.
Anong nasa isip mo? Bakit ka naiiyak?
Kasi mahirap lang po kami.
Anong kinakatakot mo?
Baka hindi po ako makatapos ng pag-aaral.
Sa mata ni Kayelyn, nakita ko ang nakalulunod na alon ng pag-aalinlangan.
Naglaro kami umiyak.
Ganito pala mangarap sa gitna ng kawalan. Ganito palang mangarap sa loob ng hawla ng karagatan. 2 beses sa isang buwan, nakakauwi sa kani-kanilang pamilya sina Teacher Albert at Giovanni.
Tama na. Wato ni ikaw din niya kay aron man ka daghan mang tubig.
500 piso kasi ang konsumo sa krudo ng kanilang bangka. Halagang pwedeng magamit sa iba pang pangangailangan ng kanilang pamilya.
Bukod pa sa panganib na dala ng bawat paglalakbay. Maliit lang ang bangkang gamit ng dalawang teacher. Nakakatakot pagmasdan habang tila pinaglalaruan ng dagat. Pero nalaman kong may mga panahong higit pang malalaki ang mga alon. At ilang ulit na ring nalagay sa peligro ang mga guro.
Yung alon ay singlaki ng bahay at yung tubig ay papunta sa aming bangka, papasok. Namatay yung makina kasi napupuno na ng inabot na ang tambutso sa dagat. Kala ko yun na ang katapusan ng buhay ko at parang tumulo yung luha ko at ang sabi ko sa sarili ko na hindi ko na makikita yung mga magulang ko, yung mga kapatid ko, <laughs> yung aking mga bata sa paaralan.
Bakit? Anong nangyari?
Napakalakas ng ulan. So, ang nangyari, napunta kami doon sa ibang isla. Doon po kami, ma'am, dumaong at doon na rin po kami nagpapalipas na lang ng gabi.
Okay na, sakto na daw. Kaya daw may damyo. Oh? Ang ito pamot, pre. Balik mo sa dito.
Pagdating sa Socorro, kanya-kanyang uwi na sa kanilang bahay ang dalawa. Si Giovanni sa kanyang asawa at kambal na anak.
At si Albert sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Ang pasalubong ni Albert, daing na isda mula sa isla ng Halian. Si Albert ang kauna-unahang nagtapos ng kolehiyo sa kanyang pamilya. Sa akin ngang pagbisita, pinakita ni Albert ang bahay na ipinatayo niya para sa kanyang pamilya.
Ito yung kwarto ko.
Ah, ito yung magiging kwarto mo, ayan.
Oo, may kwarto ko. At saka meron pa sa taas, hindi pa natapos. Kasi kapos sa pira. Ito yung CR namin.
Laki ng bahay mo, ha?
<laughs> Ito yung CR namin.
<laughs> Oo, CR.
CR, ito yung bathroom, pero hindi pa natapos.
Ang laki din.
<laughs> Maliit lang.
Dito labahan.
Oo, labahan.
Tapos kitchen.
Ay, pan. Kasi mga kwarto ako sunod.
Sa kanyang sweldo bilang guro, nagpapaaral sa kolehiyo ng dalawang kapatid si Albert. Isang nag-aaral ng drafting at isang magtatapos na ng kursong education.
Kita sa balo si
Para sa akin, ma'am, siya ay isang napakabait at matulungin at maawain. Dahil siya po yung dahilan kaya nakapag-aral kami, yung kapatid ko na nandun sa Surigao. Siya yung <laughs> nagbibigay ng... Siya kasi yung... Ma'am, sa kanya ako humihingi ng pambayad ng tuition kasi yung scholar hindi naman full yun. At saka may mga project kami, siya yung bumibigay sa akin kasi yung magulang ko. Ano lang kasi po, mahirap lang din.
Sa tingin mo, kung hindi ka isang guro, ano ka kaya?
Lola. Dili mo katay. Eh, mangingisda din, magsasaka. Kaya nga, napursige ako makapag-aral ng kolehiyo, makapagtapos ng kolehiyo, para lamang ako makatulong sa kanila at maiahon sa kahirapan.
Mangingisda ang kanilang ama na minsan na ring nanganib ang buhay sa dagat.
Nadugay na may kabot nga ni Sandra.
Pangarap ko kasi maiahon din sila sa kahirapan kasi naawa ako noong ang aking itay ay nanghuhuli ng isda at nalunod yung bangka niya, ma'am. At saka akala namin hindi na namin siya makikita. Yun yung naging isang inspirasyon ko kaya ako nag-aral ng mabuti.
Hindi ko gustong pagdating ng panahon kapag ako'y nagkaroon na ng pamilya, hindi ko gustong ang naranasan ng pamilya namin ngayon ay maranasan din ng pamilya ko sa hinaharap.
Mula sa pamilya ng mga guro si Jovanne. Bukod sa kanyang amang dating principal, meron pa siyang 5 pang kapatid na nagtapos ng education. Pero mahirap daw sa isang amang tulad niya na mapawalay sa kanyang misis at dalawang anak.
Yung budget namin, ma'am, dalawa na. Isang budget sa kanila at isang budget din sa akin. So, para sa akin, napakahirap talaga, ma'am, yung ma-assign ka sa ibang isla kasi lalo na pa sa lumalakbay ka pa ng dagat kapag maalon, no, napakahirap yan talaga, ma'am.
Tuwing nasa bahay, sinusulit ni Jovanne ang bawat sandali. Nagpatulog ng mga bata,
Pangarap ko din siyang guro din.
tsaka naglaba. Sa ganitong paraan man lang, makabawi siya sa kanyang may bahay.
Anong sinasabi ni Mrs. tungkol sa uri ng trabaho mo?
Palagi siyang nagsasabi na lumipat ka na dito. <laughs> Kasi napakahirap, nandito lang sila, naiwan. At gustong-gusto sila na nandito na ako sa kanila palagi, ma'am.
Pamilya o pagtuturo sa ibang isla.
Kay kaon mo lo.
May guro palang kailangang mamili sa dalawa.
Kaon na.
Pero sa ngayon, muling sumakay sa kanilang maliit na bangka ang mga guro patungo sa mga estudyanteng nangangailangan din sa kanila. Sa islang nagsisilbing hardin ng kanilang mga pangarap. Sa gabi, madalas magpunta sa dagat sina Teacher Albert at Jovanne. Hindi lang para maglibang, kundi para manghuli ng pang-ulam. Bakit po kayo nangingisda?
Para gawing ulam, ma'am.
Mhm.
At makasip ng budget sa araw-araw na pangangailangan.
Mhm.
Talaga bang gabi kayo namamana ng isda?
Po ma'am, talagang gabi namin ngayon, gabi namin gagawin yung pamamana kasi kapag araw ay mailap talaga yung mga isda.
Ang simpleng buhay sa isla, pinagpapasalamat ng dalawa. Para ang kanilang sweldo, maitodo nila sa kanilang pamilya.
Sa isla, ma'am, pwede nang walang pera.
Oo.
Eh kasi kapag mayroon kang bigas, mabubuhay ka doon kasi mayroon namang mga taong nagbibigay sa'yo ng isda kapag hindi ka nakapaghuli ng isda.
Makalipas ang mahigit isang oras, umahon na ang magkaibigan. Masaya na sa simpleng handog ng dagat. Linggo ng umaga, pakiramdam ko, nagbalik ako sa panahong simple lang ang buhay sa mundo. Mga taong nagsisimba, mangingisdang abala, mga batang naglalaro sa buhangin, mga bangkang isinasayaw ng hangin.
Bali, sa jaon ka,
Nung araw na yon, may remedial class si Teacher Jovanne sa eskwelahan.
So, injuling ansiran para pag nindo para ato mahi discuss sa pisara.
Si Teacher Albert naman, inihanda ang ilang estudyante sa isang papalapit na math competition.
The Halian Elementary School ground has shaped like a trapezoid. If one side is measured 30 meter and the other one is 60 meter with an altitude of 45 meter, what is its area?
Sa kanilang mga klase, naisisingit ng mga guro ang pangaral sa mga bata.
Okay. Ang inyong kadaugan, kadaugan sa eskwelahan, di ba? Oh, di ba proud mo nga makadaog ta? Okay. So kinahanglan nga mag-study, study, study og maazo, maduyo, mag-study ho, maggabi. Proud na proud ako sa inyo at kayo'y magagaling. So, palakpakan ang inyong mga sarili. Okay.
Updated ni 26 ni ano you
Nang makausap ko ang ilan sa mga estudyante ni Teacher Albert, nalaman kong kabisado nila ang kwento ng buhay ng kanilang guro.
Haluhalo ito, oh. Bilisan mo ni. Na ay jaoy grade 4, grade 5, and
Ano natutunan mo dun sa kwento ng buhay ni Teacher Albert?
Naghirap siya para sa kanyang pamilya.
baliktad ko.
Mahirap lang daw siya tapos alas 12 na ng gabi siya matutulog.
Tingin mo kaya mo rin yun?
Hindi ko.
<laughs>
2 times 5, 10, carry 1.
Anong pangarap mo?
Maging abogado.
Mm. Paano mo tutuparin ang pangarap mo maging abogado?
Mag-aaral po ako ng mabuti.
Dala ng kanilang kahirapan, tila naplano na nina Kirby at Kaylin ang kanilang buhay.
Saan ka magtatrabaho?
Sa karinderya lang po. Magluluto po ng pagkain.
Mm, mm. Mm.
Tapos magsiserve ng mga customer.
Si May May Ballpen.
Basta desidido ka makatapos ng pag-aaral?
Opo.
Mm. Bakit? Bakit mahalaga sa'yo na matapos ka ng pag-aaral?
Kasi ayaw ko pong tularan yung mga magulang ko na hindi nakapagtapos.
Mhm.
Minsan po nag-aaway kami ni Kuya.
Naisip ko, kung walang hadlang sa pag-aaral ng mga batang ito,
There are 1,000.
posibleng sila na ang kauna-unahang abogado at chef ng Isla Halian. 8 ang guro sa Isla ng Halian. Bawat isa sa kanila nakatulong sa paghubog ng kanilang mga estudyante.
Okay, gagawin pa.
Ano masasabi mo kay Teacher Jovanne bilang isang guro?
Matalino.
Ano pa?
Matalino po na mabait.
Anong pangarap mo?
Maging guro po para hindi ako mangingisda paglaki ko.
Mm. Bakit tatay mo ba mangingisda?
Opo.
Malaki ba yung alon? Gaano kalaki? Ilarawan mo nga, gaano kalaki yung alon nakita mo?
Yun lang po.
Gusto mo magturo dito sa isla ninyo?
Opo.
Mm.
Para makatapos ang mga bata dito sa isla.
Mm.
Isang pangarap ang pinagsasaluhan ng estudyante at ng kanyang guro.
Yung pangarap ko, yung makatapos sila lahat, yung mga estudyante ko. Kaya nga, in-inspired ko sila araw-araw.
Mm.
Tinuruan ko sila ng magandang, magandang tanawin sa buhay. O para lamang sila sumikap din.
Mm.
At minamahal ko sila lubos na parang aking kapatid, anak.
Mm.
Kailan kaya darating yun na iiwanan mo yung Halian?
Oo. Ay, hindi ko kaya. Kaya ko ba? <laughs> Kaya ko bang iwan yung mga tao dito kasi napakabait, mapagbigay. Oo, at napakabuti ang mga tao doon sa Halian.
Sabi ni teacher baka daw, siyempre hindi naman siya forever na dito. Okay lang ba sa'yo kung aalis si teacher?
Okay lang, pero mamimiss ko po siya.
Mm. Mamimiss mo siya, bakit?
Mabait po kasi siya.
Mm.
Magaling magturo.
Mm.
Mabigat na desisyon ang paglisan. Lalo na't sa mata ng kanilang estudyante, hindi lang guro sina Jovanne at Albert. Sila ang patunay na pwedeng magtagumpay ang isang taga-isla. Kaya sa isla ng Halian, may pagbabagong kinasasabikan. Ang katuparan ng mga pangarap ng mga kabataan. Minsan sa ating buhay, may teacher na mag-iiwan ng markang babago sa atin. Sila ang mga gurong nagturo sa ating maniwala sa ating kakayanan at paamuhin ang mga alon ng pagsubok sa dagat ng ating buhay. Magandang gabi po, ako si Sandra Aguinaldo at ito ang I-Witness.